Marami sa aking nag-PPM guys, no, regarding dito sa NMAX V3. So ano nga ba daw yung pakiramdam dito? Ano daw ba yung maganda dito? Tsaka ano daw ba yung ayaw ko? So una, kaya binili ko tong NMAX na to, eh hindi sa speed syempre, sa comfort. Yun yung priority ko, kaya bumili ako nitong NMAX. Marami ako naging pinagpipilian eh. ADV, PCX, tsaka NMAX. Ito yung napili ko kasi ito yung sa palagay ko or sa naupuan ko, ito yung mas komportable upuan. So wala nang pakialam kung sino mas mabilis sa tatlo, basta ang gusto ko lang is okay siya upuan sa rider tsaka dun sa angkas. Sa angkas maganda kasi malapad yung upuan. So yun yung dahilan, hindi sa ala-ala na akong inano sa power, kasi kung sa power lang pag-uusapan, eh meron akong click kargado, malakas talaga. Kung gusto ko ng power, pwede ko gamitin yun. Gusto ko ng comfort, dito ako sa NMAX. Kung gusto ko ng medyo thrill, may MT-15 naman ako na motor na manual. So iba-iba kasi ang motor guys eh. Iba-iba ang gamit. So dito sa NMAX, talagang napakasarap upuan ito guys. Legit. Wala masyadong maipintas. Ngayon sasabihin ko sa inyo yung mga nagustuhan ko dito, no? Tsaka syempre yung ayaw na rin. Wala namang perfect na motor eh. Talagang meron at meron tayong maipipintas sa kada motor. O, simulan muna natin sa gusto ko. Gaya nga ng sabi ko kanina, komportable siya. As in, 100% guys, napaka-komportable. At yun ang dahilan kung bakit binili ko tong NMAX V3 o 155. Masarap upuan, malapad, malapad yung upuan, malawak yung footboard, pwede mo pa siya extend ng ganyan. Ayan o. Tapos, maganda rin yung back ride. May grab bar din sa likod. Hindi kagaya ng sa Aerox, wala. So ito meron. Yung kanyang instrument panel, no? Kasi galing ako ng Honda Click, di ba? Nasanay kasi ako sa Honda Click. Yung instrument panel is andito sa may tapat ng handlebar. Siya naka-forward na. So kapag titingin ako dito sa instrument panel, hindi na ako yuyuko ng ganun talaga. Parang mata ko na lang idudunga ko, then makikita ko na info. Mas madali siya. So comfort din sa leeg nyo, hindi kayo pa yuko-yuko pag titingin kayo ng speed nyo, yung ganun. Pangalawa, LED na lahat ng ginamit. Yung sa NMAX kasi dati, meron pa siyang ano eh, bulb type, yung mga signal. Pero dito, LED na. So all goods. Tapos nagustuhan ko pa dito, no, mataas yung visor niya, ayun, no, hanggang dito. Yung hangin, hindi masyado natatamaan yung katawan ko. Sa ulo, oh, syempre mati kasi wala namang harang dito sa harap. Pero yung halos yung lower body ko, halos less yung tumatama na hangin. Sumunod, malapad ng gulong. Kasi diba galing ako Honda Click, hindi siya ganun kalapad yung gulong. Ito, iba talaga yung pakiramdam sa mga big tires guys. Komportable.
Tsaka napaka ano niya, ang ganda niya i-cornering, banking. Tapos kapag high speed, napaka-stable. So ibang-iba talaga, no? Tapos yung preno niya, disc brake unahan likuran. So maganda nun, malakas na. At the same time, naka-ABS din, unahan at likuran. So wala na kayong pangamba na may mga biglaang preno sa mga madudulas na daan, like ganyan, mga buhangin or maulan, may putik, may basa. Pwede kayo mag full stop na hindi kayo sumisemplang. Tapos yun nga, may traction control din to. Tapos yung view dito sa may bandang dito guys, so sa handlebar niya, ang ganda, no? Tsaka yung mga ginamit na plastic sa kanya, parang yung ano, yung mga ginagamit sa sasakyan. Ang ganda, basta ang ganda dito. Sobrang solid talaga ng motor na to. Na-try ko na iuwi ito. Ayan dito, nasa Nueva Ecija ako ngayon. Pero grabe, sa 3 hours na biyahe namin, ibang-iba talaga yung ano, comfort na nabibigay nitong NMAX. Sumunod, malaki yung mga ano niya, capacity, like underseat compartment tsaka yung tank capacity. So galing ako ng Click, maliit lang yung capacity ng tank nun, 5.5 liters, dito 7.1. So ilang litro din yung nadagdag. At tsaka yung ilaw niya guys, no, malakas kahit yung stock. Naka-projector headlamp na to eh. Hindi ko lang maipakita kasi ano, trick araw eh. Pero pag may pagkakataon, papakita ko sa inyo sa ano, yung gabi. Tapos yung sa engine naman niya, sinabi ko kanina na binili ko to hindi dahil sa performance. Pero idami na natin yung engine performance sa pagkakagamit ko sa kanya. Yung sa VVA niya guys, no, iba talaga kapag may VVA. Pag pumalo na yung VVA, lalabas dito sa ano, indicator niya. Talagang may parang extra sipa yung motor eh. Ayun, no, parang may nadadagdagan siya ng ano, power. Legit na legit guys. Tsaka yun natin, pag mag-speed tayo, kukunin lang natin yung ano, 100. Ano lang, kayang-kaya, mabilis lang din niya kunin. Ayun, kung gusto niya na speed, ibibigay din niya. Ayun yung maganda dito rin sa NMAX. Although, sabi ko nga kanina, hindi man by speed, pero kahit pa paano makakatulong yung mga overtake. May ano, may power din yung stock. Lalo pag napalitan nyo ito ng panggilid tsaka pipe. Pero kahit all stock guys, malakas. Okay, pag-usapan naman natin yung parang hindi ko masyado nagustuhan sa kanya. Una, yung kanyang suspension. Medyo matagtag siya. Dito nga lang sa patag na to eh, pag may imperfection, ramdam na ramdam nyo. So, kapag ano, may upgrade ako dito, number 1 yung suspension sa likod. Tsaka yung sa harap din, kasi yung sa harap niya, pag nalulubak ako ng konti, kahit mababaw lang, tumutukod agad.
Samantalang sa Honda Click ko, hindi ko na-experience yung ganun tukod kapag mga ganun kabababaw lang. Pero dito sa NMAX, nagugulat ako. Puk, may ano talaga, tumutunog eh. Sabi ko, yung pala talaga yung sinasabi ng iba. Ngayon nararamdaman ko na yung issue nga daw sa front shock. Mabilis tumukod. Dati pa to, V1 hanggang V3 na dala, hindi nila na-upgrade. Sa likod din, matagtag. Kahit naka-sub-tank suspension siya, hindi ko nakitang advantage eh. Maano pa rin. So kung ano, bibili ako ng shock sa likod, fully adjustable. Then sa harap, na-try ko rin, papalitan natin para mas maganda yung performance ng ano, sa motor yung suspension. Kasi yung suspension guys, nakakatulong din yan ng comfort ha. Kasi pag matagtag yung motor, masakit din sa katawan. Kaya although sabihin mo ng masarap upuan, malambot, malapad upuan, makakapag-stretch ka, pero pag matagtag din, nakakadagdag din ng sakit sa katawan eh. Tapos yung ano, preno niya sa harap, parang medyo hindi ako nalalakasan. So, isa sa mga papalitan ko dito, yung front caliper. Bibili ako ng ano, yung dual piston para medyo magka-power yung kanyang ano, caliper. Ang ganda talaga ng ano, hatak din. Ah, eto yung tulay. Hinto tayo dito guys. Ay, hanap tayo ng lilim. Ilog to eh. Kaso medyo malabo-labo na siya, no? Dati may nakita pa ako dito mga naliligo eh. So maganda to, mga pwede pagkuha na naman patubig ng mga ano, nagtatanim dito. Iba na talaga ilog ngayon guys, no? Dati kasi dito malinis to ng mga kabataan namin. Ngayon, tingnan nyo yung itsura oh. Kasi baka mamaya may mga farm dyan, dyan dinedrain yung mga dumi ng mga ano sa farm. Hanap lang tayo ng lilim. Maipakita ko sa inyo yung NMAX, yung body niya. Ito na naman, isang mahaba na naman to oh. Ah sige, try natin mag ano, 0 to 80 para makita niyo rin yung ano, 1, 2, 3, go. 60, 80, try natin 100. Oh, 100. So, ganun niya makuha guys yung speed. Pero guys ha, take note, all stock to. Gaganda pa to kapag nagpalit tayo ng pipe tsaka upgrade ng panggilid. Yun yung ano dito, all stock kasi siya. Ano tayo, may nahanap ako ditong lilim. Wala, ano na to eh, palabas na to eh, papunta na ng Cabanatuan City. So dito lang tayo sa gilid. May malaking lilim dito.
Ayan, pakita ko lang sa inyo. So, eto guys, no. Eto yung Yamaha NMAX 155 na bago. Sa looks, maganda rin. Medyo malapad siya. Yung gulong, mga gulong malapad din. Ayan yung gilid, ay naka-sub-tank suspension na siya. Yan yung air filter, same pa rin ng dati. Pati yung pipe, same na same pa rin. Itong ano, tail light, ito yung kanyang likod eh. Tapos ito yung signal light, nakahiwalay siya. Di ba dati parang isang buo dito. Ngayon, ito yung tail light niya. Magkahiwalay pa siya, ano, tapos may Yamaha logo sa gitna. Ang galing, oh. Hindi siya yung tipo na yung white. Parang medyo may pagka-black na siya dito. Tapos ito yung signal niya, dalawa. LED na rin yan guys. So maganda, napakaliwanag. Tapos meron ditong reflectorize, oh. Kaliwat kanan yan. Dito, tapos ito. Tapos meron tayong ilaw dito sa plate number. Dito, ayan, naka disc brake, dual shock. Tapos ito yung NMAX na ano, pangalan. Tapos ito yung kanyang foot peg. Yung dito, same na same pa rin eh sa dati. Pati feeling ko pati itong cover na to, same lang din. Footboard, yan, maganda. May extended. Kapag mag-ride tayo, makapag-unat-unat tayo. Ito naman sa harap, LED na rin yan guys, oh. Ito signal light niya, may daytime running light tayo dito. Itong projector headlamp guys, oh, ganda. Hindi na siya yung tipong, yung typical na LED light, pero ito projector headlamp kaya malakas yung buga. Tsaka ang layo ng nababato nito, yung taas sa taas na to. Tapos yung visor niya, ayan, itim. Disc brake unahan, may ABS to, dual ABS, kahit standard lang to guys na NMAX. Tapos itong gulong niya, 110 by 70, yung sa likod is 130 by 70. Malapad. Tapos ito yung sa kanyang harap, sa unahan, no, meron tayong napakalalim na bulsa dito. Malalim talaga guys. Kasyang-kasya yung phone nyo, hindi malalaglag. Tapos may charger tayo dito. Bali yung charger niya is USB Type-C lang. Hindi siya yung USB lang, ito Type-C na siya. Tapos sa kanan, may bukasan tayo dyan. Ito medyo mababaw lang, oh. Parang hanggang dito lang. Pero may lock siya. Parang kasya din yung phone dito eh. Ayun, oh, may lock. Parang sa mga sasakyan, yung lagay ng documents. Pero ito maliit lang. Tapos keyless siya. Pindutin mo lang siya. Then, under na yung panel. Tapos sa seat, ayan. Malaki siya. Sobrang laki. Pero iba pa rin sa Aerox. Pero ito malaki pa rin to. Nandito yung battery. Tapos may stopper siya sa upuan guys, oh. Hindi siya yung bumababa na kusa. Ito, ayan, oh, ganyan. So pag may kukunin kayo, hindi siya babagsak. Tapos dito sa fuel, ayan guys, so sa fuel niya, oh. 7.1 liters. Accessible siya. Tapos pwede nyo pa ilagay dito yung takip, oh, pag magpapagas kayo. So all goods. Maganda, maganda yung pagkakagawa ng NMAX. Side mirror, okay, typical na Yamaha. Parang ganito rin sa mga Sniper, Aerox, tsaka sa MT-15 ko, ganito yung klase ng side mirror nila. Okay naman, walang grado. Actual na ano, yung makikita nyo sa likod, hindi man kayo maano, para maninibago. So ayun siya guys, no. Yan yung Yamaha NMAX guys. So sa looks, okay din. Pero yun nga, gaya nga sabi ko kanina, Binili ko to para sa comfort sa biyahe. Ayun, napakalapad ng upuan nyo. Itong angkas, sakop na sakop yung puwet. Lalo na tong rider. Malapad. So, ideal siya pang long ride. Yan, at tayo ay magbebenggit eh. Ito yung ating sasakyan. Yan guys, no? Napakita ko na sa inyo. Gusto ko, ayaw ko. At saka yung performance ng engine niya. Yung 0 to 100. Hindi ko pa ito ita-top speed. At hindi tayo magta-top speed. <laughs> Ewan ko siguro, malalaman. Pero 0 to 100 lang muna pinakita ko sa inyo. Sa ganon, may idea na kayo kung ano yung performance ng NMAX. Yung tipong ganon yung kalakas yung acceleration niya. Pero lalakas pa to kapag nagpalit tayo ng panggilid. Pero syempre, kasabay nun, medyo tataas din ng konti yung fuel consumption. Nga pala guys, regarding sa fuel consumption, itong NMAX na to, kahit stock, medyo malakas-lakas siya sa gas. Nasabi ko siyang malakas kasi galing ako ng Click 150, 2 valves lang kasi yun. Pero kahit kargado yung Click ko, hindi ganito kalakas kumain ng gas eh. Nagulat lang ako dito, ang lakas. Pero okay lang, hindi naman natin masyado iindahin yun eh. Wala naman na sa akin, hindi naman to big bike. So kahit pa paano matipid pa rin naman to. 155cc lang to. Kumbaga na-compare lang natin sa mga naging motor natin dati. So ayun lang siguro muna guys, no, yung mga nagustuhan ko, ayaw ko. Siguro pag may mga napansin pa ako dito, pa-vlog ulit natin. Ayun, tulad ng mga ganitong lubak guys, hindi to pwede ibilisan, tutukod yan, yung shock. Yan yung disadvantage ng kanyang suspension. So soon, pag magpapalit ng suspension, papakita ko sa inyo guys, mga lahat ng ikakabit ko dito sa NMAX ko, papakita ko sa inyo. Para yung mga NMAX users din dyan, may idea kayo. Tapos pati yung panggilid, pag magtotono tayo, re-reveal natin <laughs> top speed. O pangkamote, isipin na iba, pangkamote lang top speed eh. Ala eh, napakita lang natin performance, hindi naman tayo magkakarera eh. Kaya lang naman tayo nagpapalit ng panggilid. Pag sa mga ride, overtake tayo, hindi tayo mabitin. Yun lang naman yun eh. Hindi naman tayo nakikipagkarera ng ano eh, yung kamoteng kamote talaga. Normal lang naman sa atin minsan magpatakbo ng medyo mabilis, pero dapat nasa ano lang, nasa lugar lang din. Tulad nito, wala masyadong kasabay. Pwede ka tumakbo mga 90, 100, okay lang yan. Pero pag kabayanan, ay wag na wag kang magpapatakbo. Bawal, daming bayan, tadtad. Tapos may mga tao-tao sa gilid, tapos papatakbo ka ng mabilis. Ayun talaga, kamote talaga yun. Pero kung ayan, tulad nito, oh, clear na clear. Para sa akin, okay lang eh. Sure to, pag napalitan ko pa to ng bola tsaka pulley, mas gaganda performance na ito. Or baka magpakalkal tayo. Gusto ko sana magpakalkal sa speed tuner eh, kila Maso. Malalaman, pero i-update ko kayo guys.